Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Ang partner mo ba ay kadalasan hindi na sumasagot sa tawag, sa text o sa chat mo? At nararamdaman mo na ikaw ay iniiwasan na niya? Gusto mo ba na siya na naman ang maging atat na atat na tawagan, i-text o i-chat ka? At magmamakaawa na replyan mo siya? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging buo ang loob at tiwala sa paggawa nito. At dapat talaga hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At nang sa ganun, siya na naman ang magkakandarapa na kontakin ka palagi. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng bote at lagyan mo ito ng kalahating suka. At pagkatapos, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual ng tatlong beses. At kung alam mo ang kanyang contact number, kung anong contact na meron ka sa kanya, ay pwede mong isulat ito. At kung hindi mo naman alam ay okay lang basta masulat mo ang kanyang pangalan at apelyido ng tatlong beses. At pagkatapos nito, i-roll o itupi mo ang papel at ilagay ito sa bote na inihanda mo na may kalahating suka. At pagkatapos, hawakan mo itong bote, ilapit ang bibig sa bote sa baba mo at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay magmamakaawa at ikaw ay magkakandarapa na kontakin ako palagi. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At kung gusto mong dagdagan ang hiling, wala pong problema, hilingin mo lahat kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng mahal mo. At pagkatapos nito, takpan mo na itong bote at alugin mo lamang ito ng tatlong alog. At pagkatapos ay itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam at itago ito pang matagalan. At pwede mo ito bulungan araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At bulungan mo ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.